Hello everyone! Good morning, good afternoon, and good evening. So for today's video, ayan po ay magluluto na naman po tayo ng ating uulamin. So wala na po tayong pa-intro-intro pa. Diretso-diretso luto na yan. Ayan po pala, may pork chop tayo. Yan ay ginagamitan ko po ng brine solution. Ayan, mayroon po tayo dyan na anim na pork chop. Mahigit isang kilo po yan siya guys. Sangguhit na lang para mag-iisang kilo. Ayan siya. So nakababad po yan ng twenty-four oras. Yan po ay atin muna siyang i-drain bago po natin siya lutuin. So habang nagdi-drain tayo, mag-prepare po tayo ng ating uh, gawing sauce dyan sa ating pork chop. Ayan, pang uh, lasa niya. So yung gagawin po natin, uh, maglagay tayo ng apat na kutsara na brown sugar. Ayan siya. Brown sugar yung aking gamit. So, magdidepende din po sa inyo kung anong gustong asukal ang inyong gagamitin. Ano? So, yan po ay maglagay din po tayo ng uh, soy sauce. So, kung ano ang sukat ng ating sugar, ganun din po ang sukat sa ating uh, soy sauce. Ayan. So, dahil apat na kutsara yung ating sugar, apat na kutsara din po yung ating soy sauce. Ayan. So, depende po sa dami ng ating uh, lulutuin. Ayan. So, bibilangin nyo na lang yan yung aking takal. So, yan po ay actual na talaga, no? At maglagay tayo ng isang kutsarang ketchup. Ayan, pampakulay lang po sa ating uh, sauce. Ngayon, kung mayroon kayong hot sauce, pwede nyo pong hot sauce ang inyong ilalagay. At dahil uh, may bata po tayo, hindi pwedeng maglagay tayo ng maanghang sa ating sauce. So, tanging pamintang pino lang po yung ating ilalagay dyan, pampabango sa ating sauce. At syempre, lagyan na rin po natin yan ng tatlong pirasong kalamansi. Ayan, tatlong kalamansi na piniga ko. Ayan po, kita nyo, tatlong piraso. Makatas yan. Ayan, so pigain lang natin ng maigi para hindi sayang yung sauce. Ayan, o yung katas ng kalamansi. At syempre, hahalo-haluin natin ng maigi yan para matunaw yung ating um, asukal. At naglagay din po pala ako dyan guys ng asin. Kunting-kunting asin lang. At hindi po kasi na-on yung camera, kaya ayan. Kaunti lang. Kumbaga, uh, one dash of salt lang yung ating ilalagay dyan. Dahil yung soy sauce naman po ay maalat na yan. At yung ating pork chop ay malasa na rin po yun.
At pagkatapos nating haluin, naglagay din po pala ako ng isang kutsara na cooking oil. So depende po sa gusto ninyong cooking oil. Yung ginagamit ko dyan ay palm oil. Ayan. So isang kutsara lang yung aking lagay at hinahalo-halo ko din po ng maigi. At kung napapansin ninyo, mayroon tayo dyan na towel. Malinis po yan siya. Yan po ang ipunas natin sa ating uh, pork chop kanina na dinidrain dahil matubig pa siya. Ayan, pinapatuyo ko lang po yung ating uh, pork chop. Lahat po ay ating uh, pupunasan para talagang tuyo yung ating pork chop. Ayan, para matanggal yung tubig. Ayan, kung uh, sa tingin ninyo guys, uh, naalatan ninyo yung pag uh, brine solution, brine solution ninyo, nabulol naman po ako. Uh, hugasan nyo na lang po sa gripo. Pero dapat uh, running water siya, hindi siya ibababad, kundi yung galing sa gripo pagkahugas, uh, paghuhugas nyo. Ayan, nagkamali-mali na naman tayo. Ano ba yan, Vicarian? Nagkakandabulol-bulol tayo lagi. Ayan, so napunasan na po natin yan. So yung gagawin po natin ay uh, babrushan natin. Ayan, may brush tayo. Ibabrush natin yung ating sauce na ginawa dyan sa ating pork chop. Ayan. So yan po yun. Yan po yung ating pampalasa sa ating pork chop. So isa-isa nating brushan yung ating uh, pork chop. Brushan daw. Ano ba yun, Vicarian? Ayan. So babrush natin lahat yung ating nakahanda na pork chop dyan para malasa. Dahil nga po yung ating gagawin is barbecue. Barbecue na pork chop, pero hindi tayo mag-aapoy, kundi sa kawali natin yan lulutuin. Ayan. So, dahil malakas ang ulan dito sa amin, wala tayong oras para mag-apoy-apoy pa. Kaya gagawa tayo ng diskarte. Ayan. So, lulutuin natin yan siya sa ating kawali. Ayan. Pagka nababrush na natin lahat. O, diba? So, ganun lang po kasimple yung ating ulam for today's video. So, habang nagbabrush pala tayo dyan sa ating pork chop, naghanda na rin po pala ako ng uh, frying pan. Ayan, pinapainit ko lang po siya at yan po ay nilagyan ko lang ng konting-konting mantika. Ayan, konting-konti lang po talaga yung ating nilagay dyan. Ayan, so ilalagay na natin dyan yung ating pork chop na inihanda. O, ayan, dyan tayo mag-barbecue sa ating kawali. Ayan, yan yung uh, tamad mag-apoy. Ayan, umulan kasi dito guys, nakakatamad po talaga mag uh, apoy-apoy, ganon. O, diba? So, diskarte tayo para makatikim naman tayo ng barbecue. No? O, diba? So, yan ay uh, binabrushan ko rin po pala yan, isa-isa dyan. Uh, para naman mas siksik ang uh, lasa ng ating pork chop. O, diba? So, ganun lang. Para talaga siya, para talaga tayong nagluluto ng barbecue. Binababrush-brushan din natin yung ating karne habang uh, uh, nag-aapoy. Ayan. So, hindi naman po nasusunog yung ating pang-brush kasi po ay, yan po ay silicone. So, kung may brush kayo, kailangan silicone siya para kung may tama man dyan sa umuusok na uh, sabaw-sabaw sa ating uh, pork chop, hindi po siya matutunaw. Ayan. So, binabaliktad ko lang at para pantay yung pagkaluto ng ating pork chop. Ayan po. At dahil ay may space pa yung ating kawali para hindi tayo matatagalan, ayan, inuusog-usog ko lang para mapagkasya natin dyan yung ating anim na pork chop. Para pagsasabay na natin pagluto, para mabilis lang at hindi tayo mahihirapan at higit sa lahat, hindi rin po tayo nag-aaksaya ng gas. O diba? Ganun lang. So, sino bang nakaka-relate dyan na kahit uh, sa pagluluto, kailangan mag-isip tayo kung papaano tayo makakatipid sa ating gas. So, ganun talaga ang uh, mga nanay. Kailangan budgetin, mag-kailangan mag-budget talaga tayo para hindi tayo ma-short sa ating uh, income everyday. So, ayan, nagkasya po yung anim na pork chop. Kung napapansin ninyo, nagtutubig siya. Yes, nagtutubig talaga siya, guys. At okay lang yan siya. Hayaan lang natin yan na kumulo uh, para maluto yung ating pork chop. At the same time, kailangan po natin siyang baliktarin para pantay-pantay po ang pagkaluto ng ating pork chop. Ayan. So, hindi ko na po pinapakita sa inyo kung papaano ko po binaliktad. Dahil nga may bumili, ayan, yung ating cameraman, nag-entertain po muna sa bumili. Mahirap po kasi guys, hahawak ako ng cellphone, sabay magbaliktad. Baka mamaya malaglag pa po yung ating cellphone, wala na po tayong pang-vlog, o diba? Kaya hindi ko na pinapakita sa inyo kung papaano siya babaliktarin. Ayan, basta binabaliktad-baliktad ko yan lagi para pantay-pantay ang pagkaluto. Ayan, katulad niyan. O diba namumula-mula na siya. Ayan. Yan po talaga guys ay lasang-lasang barbecue yan. Ayan. Actually, ilang beses ko nang ginagawa yan. Uh, hindi lang isa o dalawang beses na. So ngayon lang ako nakapag-isip na i-vlog. Ayan, kasi ngayon lang ako may oras na mag-vlog. Minsan po kasi pinagsasabay ko na po yung pagluluto ng ulam namin at pagluluto na rin ng uh, pang merienda, pang display namin dito sa aming harapan. Ayan, para may piso tayo. Habang may lakas pa, kailangan doble kayod tayo guys. Dahil kung wala na tayong lakas, mayroon tayong mahuhugot na uh, panggastos natin. So, ganon. Ayan. So, ayan. Uh, hinahalo-halo ko, ko na isa-isa. Ayan, malapit na po siyang maluto at amoy barbecue na yarn. Ayan. So, binabaliktad-baliktad ko lang, pinunas-punas ko lang dyan sa ating uh, kawali kasi nandyan na yung uh, katas, dumikit na po sa ating kawali. Ayan. O, diba? Mas maigi na maya-maya nyo baliktarin para pantay-pantay ang pagkaluto, hindi sunog. O, diba? Ganun lang. So, yan po ay luto na. Ilipat po natin sa ating plato isa-isa. Ayan, diba? Amoy na amoy na yan at sarap na kumain. O, diba? Luto na siya. Ayan na po. So maraming salamat guys sa walang sawang suporta at pagmamahal. Luto na po yung ating uh, pork chop barbecue sa kawali. O, diba? O, kung tamad kang mag-apoy, pwede niyo po itong gayahin. So, bye-bye everyone! Maraming salamat sa walang sawang suporta at pagmamahal. Bye-bye! Ingat po tayong lahat. Kami po ay kakain na.